Paano maging matapang na hindi na kailangan umabot sa suntukan?
Learn propaganda. Matuto ka na gumamit ng taba ng utak mo para hindi na kailangan pang umabot sa suntukan. If you need humility, then deploy humility. If you need physical prowess, then deploy it. Kung minsan kailangan mo literal, tumakbo talaga eh. Ah, gahamon sa'yo ng suntukan, tinutukan kang baril, o may hawak na kutsilyo, tumakbo ka na lang, huwag ka ng tapang-tapangan. Tangina, madali ka pa dyan eh, di ba? Yung isang matalinong tao, bago pa umabot sa ganung sitwasyon, alam niya na kung paano umiwas. Ganon yung konsepto. May mga laban na sulit labanan. May mga laban, hindi sulit, wala masyadong pakinabang. Halimbawa, yung katulad nung kay Bugoy, di ba binabanata ko si Bugoy tungkol sa mga usaping religion na pinagsasabi niya sa mga tao, pinagtuturo niya sa mga tao? Yan, sulit labanan yan eh. Hindi si Bugoy. Kundi yung konseptong in-upload ni Bugoy sa internet kasi may mga naniniwala nga dun. Pag nakuha ko ngayon yung mga naniniwala tungkol doon sa konsepto na yun, o edi malaking pakinabang ngayon, hindi para sa akin, kundi para doon sa mga taong nakikinig sa maling pangangaral ni Bugoy. Hmm. Yun, may mga laban sulit eh. Kasi yan, usaping kaluluwa yan eh. Sulit labanan yan. Sulit labanan, usaping kaluluwa yan eh. Pero usaping suntukan lang, tas sa kalsada pa, tas walang kakwenta-kwenta. Tangina, ano mapapala mo dyan? Sayang ang buhay mo.